Hi guys! Good afternoon! Samahan nyo ako guys, mag-unboxing ako ng aking parcel. Dalawa ang dumating sa akin guys, o sabay. Ah, diba? Samahan nyo ako guys kung okay ba ito yung aking in-order. Ayan guys, oh. <laughs> Laruan. <laughs> Ayan. Ayan, mayroon siya guys na igaganyan-ganyan. Ayan, oh. <laughs> Maglalaro kami ni Mister. Kailangan ng maglaro sa screencast. <laughs> Titignan natin kung ano ang laman nito na sabay pa sila dumating guys. Alam mo, kinancel ko na ito guys. Kasi nanghinayang ako sa pera. Dumating pa rin, ay kinuha ko na lang. <laughs> Ayan guys, oh. Oh, diba? Ay, cute pala eh, oh.
Wow.
Bubuuhin. Oh, diba? Tapos mayroon, ito yung ano, ito yung, ito yung susundan guys. Ayan, oh, susundan yan. Dito mo, susundan dito. Kaya ayan, oh, ganda guys.
Wow.
Buti na lang kinuha ko na lang din. Eh, ang cute. <laughs> Ayan guys, oh. Yan. Ang cute, no? <laughs> Hindi ko sana kukunin eh kasi nakakancel, pero hindi naman din ako nagsisi. Eh, maganda naman din pala. Kaya mamaya maglalaro kami ni Mister. Dalawa kasi dapat maglaro nito eh. Kasi, ano ito, partner-partner kasi pag sino mauna, pupukpukin ito. <laughs> Eh. Oh, di ba? Ang ganda pa ng lagayan, no? Oh, may lagayan talaga siya. Oh, di ba? Oh. Oh, di ba? Ito naman ang isa. Sinabay ko na para isang video na lang. Ayan.
Hulaan nyo to guys kung ano guys. Importante ito sa bahay. <laughs> Ano ba yan? Charlie talaga oh, palautot. <laughs> Narinig nyo? Sige, utot-utot. <laughs> Natulog kasi, kinabagan yata sa electric fan. <laughs> Patawa to Charlie. <laughs> Number one itong ginagamit sa bahay guys. Ito yung kailangan natin lahat sa loob ng bahay. Kaya in-order ko to kasi naubusan na kasi ako eh. Ako lang kasi gumagawa. Ako lang gumagawa nito guys. Biakin na natin. <laughs> Charot! Ito na guys oh. Oh, di ba? Oh, may vlog na ako nito guys. Siguro alam nyo na to. <laughs> Dishwashing liquid. Gagawin ko to ito mamaya guys. Kasi nga naubusan na ako ng panghugas sa plato. Ayan. Antibac kasi ang binili ko. Kasi mabango talaga ang antibac. Antibac yung gina, ginagamit ko eh. Di ako nag... Dati nagbibili ako ng mga strawberry, pero iba talaga ang antibac. Super bango. Ayan. Ito yung mga ingredients niya guys. Oh. Ayan. Alam nyo guys, meron akong vlog dyan kung paano ko ginawa. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan yung mga ingredients. Ayan. Para siyang asin, oh. Mayroon naman ano eh. Meron siyang instruction. Ayan, oh. Kung paano gawin. Oh. Ano to siya guys, seventeen liters ang magagawa ko. Pero ako, hindi ko tinupad ng seventeen. fifteen lang ako kasi par ang gusto ko kasi yung malapot siya. fifteen liters lang talaga ako. Ayan. Tutunawin mo lang yan sa mga sa tubig guys. Tutunawin nyo lang ito sa tubig. Una-una nyong tunawin is ito talaga. Itong, anong pangalan nito? Anong pangalan nito? Nandito yun eh. Yan ang instruction.
Basta sunod-sunurin nyo lang to guys. Sunod-sunurin nyo lang to pag ano, pagtunaw. Hmm. Sunod-sunurin nyo lang pagtunaw. Kailangan halong haluin, huwag mong tigilan taga, talaga haluin ito. Kasi pag hina, tinitigil nyo paghalo, magbuo-buo siya. Hindi siya ma-perfect kasi nakaranas na ako eh, nagbuo-buo. Kaya pag naghalo kayo dito sa tubig, huwag mo munang punuin ang balde. Kasi mahirapan ka maghalo, mga kalahati lang muna. Pag natunaw na to siya ng halo ng halo, ito naman ang isunod nyo. Tapos ito, itong mga to, kahit ibuhos nyo yan ng ano, kahit isahin mo lang yung pagbuhos, basta haluin nyo lang. Kasi ito wala tong problema. Mga pambula na lang ito eh, pampabango. Kahit ibuhos nyo to lahat. Ito lang ang importante, yung dalawa na to. Kailangan haluin nyo talaga ito. Ito talagang unahin nyo. Hmm. <coughs> Excuse me. Ano to, parang, parang siyang gel. Yan oh, para siyang gel. Haluin nyo talaga ng haluin hanggat mawala yung buo-buo niya. Kasi pag tinigilan mo ng halo ito, magbuo-buo. Pagkatapos niyan, halo, isunod nyo ito. Ito yung parang asin. Yan. Yan lang guys. Tapos pag nahalo nyo na lahat na wala na siyang buo-buo, saka nyo punuin yung balde ng tubig na yung balde nyo kailangan naka fifteen liters, sixteen liters, ganon. Ganon ang balde nyo na pagtutunawan. Ito, kahit isabay nyo na ito guys. Ganyan lang. Ah, di ba? Kasi nag-vlog na ako nito guys. Mayroon na ako dyan eh. Kaya hindi ko na, hindi ko na ipapakita kung paano ko ginawa kasi mayroon na ako dyan. Mayroon na akong vlog dyan. Pinakita ko lang ito kasi wala pa. Nung gumawa kasi ako, hindi ko na masyado na is naturo kung paano. Hmm, kahit hindi nyo makikita ang ginawa ko to, basta ito lang talaga, yung parang gel, ito yung unahin nyo. Tunawin talaga ito ng maigi. Pagkatapos ito, huwag nyo munang punuin ang tubig na ano, <clears throat> para hindi kayo mahirapan maghalo. Mga kalahati lang muna. Saka nyo na punuin ang balde pag natunaw na to ang dalawa na to. Saka nyo to ipanglagay lahat ito. Pwede niyo na itong isabay-sabay ng lagay. O, diba? Thank you for watching guys. Sana may natutunan kayo. Bye-bye.